Ah, magandang umaga po mga ka-farmers. Makikita ko po sa inyo kung paano po magtanim ng palay. Ang tamang pagsasabog ng palay. Ah, dito na po kami sa stage na pagtatanim ng palay, pagsasabog, pagtutrak. Mahirap din po. Ah, unang-una po, yung paggagascatter ng pilapil. Pangalawa po, pagtatabas, ah, pag-aasada, ah, asarol. Ah, sunod po ang pag uh, spiral. Sunod po papapadling. Tapos po noon eh, ang pagpapantay po ng palayan. Ah, magkakali. Marami pong pinagdadaanan, mahirap po. Tapos po eh, sa sobra pa po ng mura ng palay. Ah, di pa po yung sure kung talagang aanin ng mga ng mabuti. Dahil marami po tayong pinagdadaanan. Ano-ano po yun yung tag-init. Hindi po tag-init. Ah, tag-ulan, binabaha po kami dito sa lugar namin. Di pa po nakakasigurado kung talagang aani. Pero tulad nga po na sinabi ko eh, laban lang po. Dahil ito po ang uh, pangunahing pangangailangan natin, magtanim ng palay. Uh, walang susuko, sige lang po na sige. Para po sa pamilya.
Ayan po ang tamang pagsasabog ng palay. Dapat po talaga eh, yung magsasabog po ng palay ay may experience, may alam. Eksperto, ika nga. Dahil marami, po, marami nga pong pinagdadaanan magtatanim ng palay. Ah, ginastusan na. Dapat po magandang sabog ng palay. Sabi nga ni po ni Manong eh, habang daw po siya nagsasabog ng palay ay ah, nagdadasal daw po siya. Siyempre po hangad natin ay ang mag-ani ng masagana. Yun ang po dapat eh. Dapat po talaga eh, huwag mo kumakalimot kay God. Pagdasal. Eh, para mabigyan po tayong magandang masaganang ani. Siguro po mga maya pong mga bago mag alas singko eh, tapos na po kami sa pagsasabog ng palay. Marami po eh. Sabay-sabay na po namin eh. Meron po nagtatrabaho ng traktor, meron po nagpapantay, meron po nagkakali. At pagkatapos nga po ng pagkakali, ay ito na nga po pagsasabog ng palay. Na-spray na po ito ng sakuhol, mga katropa. Mga three days po, mag-i-spray po kami uli sa similya ng palay para po mamatay na yung similya, hindi na po magdamuhan yung palay, palayan. Step by step po. Dapat kailangan talaga. Ah, hanggang dito lang po mga ka farmers. Sa susunod naman pong video, yung pong pag-spray ng sa similya, pakita ko po sa inyo. Shout out po sa mga taga-Biyong, mga taga-Busaw, sa Aragon family, Alberto family, kay Attorney, taga Barce. Maraming salamat po.
Salamat po sa inyong uh, pagsusubaybay. Uh, God bless po. Ingat po tayong lahat. Laban lang.